So, Trinid na natin itong isang araw, may natirang tatlong ngipin dito sa ibaba. Kaya lang, natamaan niya ito sa piston na ipa, napaigpitan niya, kaya ito lumabas. Kaya natamaan yung thread. Magpapatrade siya ulit. Magpapagawa siya ng ano, pang T M X. Oversize. Yan na lang ano niya. <clears throat> Ayan. Thread. Ang labo. Yan. Ang labo ng ano niya. Ito siya, oh, yung bahay niya. Hiniram daw ito, eh, pagbalik, ganun na. Nasira daw yung thread, tsaka hindi makatakbo. Kaya ito, papatrade tayo ulit. Punta na lang siya sa machine shop, tapos magpapatrade siya. Okay. Ito.